Isipin ang iyong sarili na nahaharap sa isang sinaunang lihim, isang bagay na nasa sagradong mga pahina ng Biblia, at napakalalim na nahigitan nito ang simpleng lasa ng inumin, na higit pa sa anumang lumilipas na kasiyahan. Paano kung sabihin ko sa iyo na ang alak ay nagtatago ng mga espiritual na misteryo at makapangyarihang mga simbolo na hindi alam ng karamihan? Malapit mo na matuklasan ang mga nakatagong lihim na dala ng alak, mga pangako ng mga pagpapala, mga babala at mga simbolo na may potensyal na magbago sa paraan ng pagtingin mo sa pananampalataya, buhay, at maging sa iyong sariling layunin sa mundong ito. Ngunit, ang mga sikretong ito ba ay magagamit ng lahat? O ang mga tao na may bukas na isip at puso ay handang sumisid ng malalim at pagnilayan ang mga espiritual na palatandaan na nakatago sa ating paligid? Sa video na ito, matutuklasan mo ang tunay na kahulugan ng alak sa banal na kasulatan, isang bihira at malalim na kahulugan na kakaunti ang nangahas tuklasin hanggang ngayon. Ang bawat pagbanggit ng alak sa Biblia ay isang paanyaya sa pagtuklas, nagdadala ng mga mensahe ng muling pagsilang, mga babala tungkol sa espiritual na buhay, at maging ng mga paghayag tungkol sa kaugnayan ng tao sa Diyos. Naisip mo na ba kung ano talaga ang sinasagisag ng alak sa banal na kasulatan? Ano ang nakatagong banal na layunin sa likod ng bawat sanggunian? Ano ang maituturo ng simbolikong inuming ito tungkol sa sakripisyo, pakikipag-isa at alyansa? Ito na ang oras upang malutas ang mga misteryong ito at maunawaan ang mga espiritual na katotohanan na maaring magbago ng iyong pananaw sa sagrado, buhay at sa iyong sariling paglalakbay ng pananampalataya. Huwag palampasin ang pagkakataong matutunan ang tungkol sa maimpluwensyang nilalamang ito na pinagsasama-sama ang nakalimutang kaalaman at gumising ng bagong pananaw sa banal na kasulatan. Panoorin hanggang sa huli dahil ang kaalamang ito ay maaring magbukas ng iyong mga mata sa isang bagong pananaw sa pananampalataya at espiritualidad. At huwag kalimutan, iwanan ang iyong komento, ibahagi sa amin ang iyong opinyon tungkol sa mga pagtuklas na ito. Mag-subscribe sa channel at i-activate ang bell para makatanggap ng mga notification at hindi makaligtaan ang alinman sa aming mga video na puno ng malalim at nagbubunyag ng mga katotohanan sa Biblia. Sumama sa amin sa paglalakbay na ito ng pagtuklas at humanap ng mas malaking layunin sa iyong espiritual na paglalakbay. Ang alak ay sumasakop sa isang kakaibang lugar sa banal na kasulatan na naugnay sa mga seremonya, alyansa at simbolikong mga sipi. Sa Biblia, lumilitaw ito hindi lamang bilang isang inumin, ngunit bilang isang makapangyarihang simbolo na nagdadala ng malalim at kadalasang nakatagong kahulugan. Ang bawat pagbanggit ng alak ay nagsasangkot ng mga kuwento, mga babala at kahit na mga pangako na nagpapahiwatig na ang halaga nito ay higit pa sa nakikita. Mula sa mga unang pahina, ang fermented na inumin ay lumilitaw bilang isang elemento na higit pa sa simpleng pandama na kasiyahan na humahantong sa atin sa espiritual na pagmuni-muni.
Sa makatuwid, tuklasin natin ang mga misteryong ito upang maunawaan kung bakit napakaraming kaugnayan ang alak sa konteksto ng Biblia. Kapag iniisip mo ang alak sa banal na kasulatan, ang mga piging at pagdiriwang ay agad na naisip. Sa Kanaan, halimbawa, ginawang alak ni Jesus ang tubig sa sikat na kasal, isa sa mga unang iniulat na himala. Ang talatang ito ay nagpapakita ng higit pa sa isang pagpapakita lamang ng kapangyarihan, tumuturo sa isang malalim na simbolismo ng pagpapanibago at banal na kasaganaan. Sa ilang sinaunang kultura, ang alak ay sumasagisag ng kagalakan at sigla. At ang biblical na salaysay na ito ay nagpapatibay kung paano ang kapangyarihan ng Diyos ay maaaring magpakita mismo sa pamamagitan ng simple, nakakaantig sa malalim. Ang bawat kopa na inihain doon ay naging salamin ng banal na pag-ibig para sa sangkatauhan. Gayunpaman, ang alak sa Biblia ay hindi walang mga caveat. Sa mga kawikaan, ito ay tinatrato ng may duality, isang inumin na maaaring magdala ng kagalakan at iligaw ang matuwid. Ang karunungan na nakapaloob sa mga salita sa Biblia ay nagbabala tungkol sa panganib ng pang-abuso na nagdadala ng isang pananaw sa pagmo-moderate at pagpipigil sa sarili. Hindi nakakagulat na ang aklat ng mga kawikaan ay nagbibigay diin na huwag tumingin sa alak kapag ito ay mukhang pula, na nawala na maaari itong maging isang bitag para sa mga hindi makatiis. Pinagtibay nito kung paano itinuturo ng Biblia ang tungkol sa balanse sa lahat ng bahagi ng buhay. Higit pa rito, ang alak ay sumasagisag sa sakripisyo at tipan na kumakatawan sa ilang mga sipi dugo. Sa bagong tipan, sa huling hapunan, nag-aalok si Jesus ng alak sa kanyang mga disipulo na nagtag ng isang matalik na koneksyon sa kanyang nalalapit na sakripisyo. Ipinahayag niya, "Ito ang aking dugo na nagpapatibay sa kahalagahan ng pagsubok at pagtubos." Ang pagkilos na ito ay nagpapakita ng lalim ng banal na pangako sa sangkatauhan na nagpapakita na ang alak ay higit pa sa isang inumin. Isa rin itong pagpapahayag ng isang kasunduan ng isang espiritual na pangako na lumalampas sa pang-unawa ng tao. Ang lumang tipan ay naglalaman ng ilang pagbanggit ng alak bilang isang banal na regalo na ibinigay sa mga tao ng Israel bilang tanda ng pagpapala. Sa Awit 104, nagpapasalamat ang salmista sa Diyos para sa alak na nagpapasaya sa puso ng tao, na nagpapakita ng mukha ng pasasalamat para sa banal na pagkabukas palad. Itinatampok ng talatang ito ang kahalagahan ng pagkilala sa alak bilang isang bagay na ipinagkaloob ng lumikha na nakakaalam ng mga pangangailangan at hangarin ng tao. Sa makatuwid, ang alak bilang isang makalangit na regalo ay sumasagisag sa kabutihan at layunin ng kagalakan para sa mga nasiyahan dito na may pasasalamat at katamtaman. Sa ilang mga pagkakataon, ang alak ay nauugnay sa kasaganaan na nagpahiwatig ng matabang lupain at isang masaganang ani. Sa aklat ni Joel, ipinangako ng Diyos na isasauli ang lupain ng Israel pagkatapos ng pagkawasak, binanggit ang mga ubasan na muling mayabong. Ang simbolismong ito ay nagpapakita na ang alak ay kumakatawan sa muling pagsilang at panibagong mga pagpapala.
Higit sa isang halaman, ang baging ay nakikita bilang isang simbolo ng pag-asa, kung saan ang bawat patak ng bagong alak ay nagdadala ng isang pangako ng mas mahusay na mga araw. Sa pamamagitan ng pagkakatulad na ito, inaakay tayo ng Biblia na pagnilayan ang siklo ng mga bagong simula. Ang Biblia ay nagtataka din ng koneksyon sa pagitan ng alak at espiritual na paglago. Sa 1:15, tinukoy ni Jesus ang kanyang sarili bilang ang tunay na puno ng ubas at ang kanyang mga tagasunod bilang mga sanga na binibigyan diin ang pangangailangan na manatiling konektado sa Kanya upang umunlad sa espiritual. Kung paano ang baging ay nangangailangan ng pangangalaga upang mamunga ng mabuti, ang ating kaugnayan sa banal ay nangangailangan ng dedikasyon at pangako. Ang alak na nagresulta mula sa proseso ng pagkahinog at pagbabago ay kumakatawan sa espiritual na paglago na nangangailangan ng pasensya at pananampalataya, isang bagay na hindi nangyayari kaagad, ngunit unti-unti. Mayroon ding propetikong bahagi ng alak, lalo na sa konteksto ng mga huling kaganapan at apocalyptic na mga propesya. Sa pahayag, ang alak ng galit ay binanggit bilang isang simbolo ng paghatol at paghihiganti. Dito, humihinto ang alak na naugnay sa kagalakan at kumakatawan sa banal na hustisya sa pagkilos. Ang madilim na aspeto na ito ay nagpapakita ng papel ng alak sa pakikipag-usap sa kalubhaan ng ilang mga pagpipilian ng tao. Hinahamon tayo ng ganitong imahe na pag-isipan ang mga kahihinatnan ng ating mga aksyon at kung paano ipinakikita ng banal na hustisya ang sarili nito upang balansehin ang mundo, isang makapangyarihan at nakakabagabag na konsepto. Ang alak bilang isang elemento ng ritual ay malalim na nakaugat sa mga tradisyon ng paglilinis at pagtatalaga. Sa tabernakulo, ang alak ay inialay sa Diyos, kasama ang iba pang mga sagradong elemento, bilang simbolo ng pagsamba at pagsuko. Ang seremonyal na gawaing ito ay nagpakita ng pagpapasakop ng mga tao sa Diyos, na kinikilala siya bilang pinagmumulan ng lahat ng mga pagpapala. Sa konteksto ng Biblia, ang alak ay nagsilbing tulay sa pagitan ng material at espiritual na pinagsasama ang mga tao sa banal. Ang pagsasanay na ito ay nagpapatunay sa kahulugan ng kasagrado ng alak, na nagpapakita na ito ay lumampas sa pisikal na mundo. Sa linya pa rin ng mga ritual, ang alak ay ginagamit sa Kristiyanong komunyon hanggang sa araw na ito, pinapanatili ang kaugnayan sa sakripisyo ni Kristo. Ang pagsasanay na ito ay nagsimula noong huling hapunan at ipinagpatuloy sa mga simbahan bilang paalala ng bagong tipan. Para sa mga Kristiyano, ang alak ay nagiging isang link ng pananampalataya, isang simbolo na nag-uugnay sa nakaraan hanggang sa kasalukuyan, nagpapanatili ng sakripisyo ni Jesus sa mga henerasyon. Sa bawat pagdiriwang, ginugunita ng alak ang banal na biyaya na nagpapabago sa pangako ng mananampalataya sa kanilang pananampalataya at sa mga turo ng guro. Ang paggamit ng alak sa Biblia ay didaktiko din na nag-aalok ng mga turo ng pagpapakumbaba at paglilingkod.
Sa ilang talata, makikita natin ang mga pinuno at mga hari na tinalikuran ang alak upang maipakita ang disiplina at dedikasyon sa Diyos. Ang boluntaryong pag-iwas ay hindi isang gawa ng pagtanggi, kundi ng pagsuko gaya ng kaso ng mga Nazareno na panata ng pag-iwas bilang tanda ng kadalisayan. Ang gayong pagtalikod ay nagsisiwalat ng kapangyarihan ng pagpipigil sa sarili at ang kahalagahan ng hindi pagiging alipin sa mga pagnanasa ng isa, na nagpapakita na ang tunay na debosyon ay nagtagumpay sa mga pansamantalang kasiyahan. Sa ibang mga sinaunang kultura, ang alak ay sumasagisag din sa buhay at pagbabagong buhay, at ang mga kahulugan nito ay sumasalamin sa kulturang Hebreo at Kristiyano. Ang mga baging ay kailangang alagaan at ang bunga ay anihin sa tamang panahon, na nagpapatibay sa kahalagahan ng oras at pagsisikap sa espiritual na paglago. Ang karunungan na nakapaloob sa paggawa ng alak ay sumasalamin sa proseso ng buhay ng tao, kung saan ang mga hamon at pag-aaral ay hindi maiwasan. Itinuturo sa atin ng natural na siklong ito na ang pananampalataya ay kailangan ding linangin sa sarili nitong bilis upang magbunga ng pangmatagalang bunga. Ang konsepto ng pagbabago na mahalaga sa paggawa ng alak ay nagdadala rin ng espiritual na pagkakatulad sa Biblia. Ang proseso ng pagbuburo ng katas na ubas ay sumisimbolo sa panloob na pagbabago na maaring idulot ng pananampalataya. Kung paano ang juice ay dumaan sa mahabang proseso upang maging alak, ang mga tao kapag ibinigay ang kanilang sarili sa pananampalataya ay nagsisimula ng isang paglalakbay ng pagbabago. Ang ideyang ito ay naglalarawan kung paano ang espiritual na pag-unlad ay nangangailangan ng oras at pagsisikap, at ang bawat hakbang sa pananampalataya ay hinuhubog tayo sa isang bagay na mas mataas, pino, tulad ng pinakamahusay na kalidad ng alak. Ang alak sa mga banal na kasulatan ay may sosyal at nagkakaisa na tungkulin sa pagitan ng mga tao, lalo na sa mga pagdiriwang at kasiyahan. Noong sinaunang panahon, ang mga kasiyahan ay minarkahan ng komunyon at pasasalamat, kung saan ang alak ay isang elemento na naroon upang isil ang mga bono at palakasin ang mga bono. Sa mga kasalan at pag-aani, sinasagisag ng alak ang sama-samang kagalakan at pasasalamat sa mga biyayang natanggap. Ang kontekstong panlipunan na ito ay nagpapaalala sa atin na ang pananampalataya ay nararanasan din sa komunidad, kung saan ang pagkakaisa at pagbabago ay may mahalagang halaga. Binanggit din ng Biblia ang alak bilang simbolo ng karunungan at pagkamahinhin. Sa ilang mga sipi, ang mga hari at propeta ay binalaan tungkol sa labis na pag-inom, na may patnubay sa kung paano mapanatili ang kontrol. Ang koneksyon sa pagitan ng alak at karunungan ay nagpapakita ng kahalagahan ng pag-unawa, na nagpapahiwatig na ang tunay na pagkaunawa ay nagmumula sa balanse, Ang kakayahang tamasahin ang mga pagpapala ng Diyos nang walang labis ay nagpapakita ng espiritual na kapanahunan, at sa gayon, ang alak ay nagiging pagsubok ng pagpipigil sa sarili para sa mga naghahangad na mamuhay ayon sa banal na kalooban. Ang isa pang kawili-wiling aspeto ay kung paano lumilitaw ang alak sa mga pangitain at panaginip ng ilang mga karakter sa Biblia, na kadalasang sumasagisag sa kasaganaan o mga hamon. Si Jose, nang bigyang kahulugan ang mga panaginip sa Ehipto, ay inihayag ang hinaharap sa pamamagitan ng mga larawang may kaugnayan sa alak, gaya ng mga ubas na pinipiga. Ang mga panaginip na ito ay hindi lamang nagdadala ng mga individual na mensahe, ngunit nagpapahiwatig kung paano nakikipag-usap ang Diyos sa kanyang mga tao sa mga mahiwagang paraan. Ang alak sa ganitong diwa ay nagiging isang simbolikong kasangkapan na nagpapatibay sa ideya na walang bagay sa paglikha na walang layunin. Ang alak sa Biblia ay nagdadala din ng kahulugan ng pagpapagaling na ginagamit bilang gamot sa ilang mga sipi. Sa Lucas, ang mabuting Samaritano ay gumagamit ng alak upang gamutin ang mga sugat ng isang lalaki na nagpapakita ng pangangalaga at pakikiramay. Ang panggamot na paggamit ng alak ay nagpapatibay sa papel nito bilang isang banal na regalo para sa kapakanan ng tao na, kapag ginamit ng responsable, ay maaaring magdulot ng kaginhawahan at pagpapanumbalik. Ang pangangalaga na ito ay nagpapakita ng alak bilang isang bagay na lampas sa kasiyahan. Ito ay isang palatandaan na ang Diyos ay nagbibigay ng mga paraan upang pangalagaan ang katawan, isip at espiritu. Sa tradisyon ng mga Hudyo, ang alak ay sentro sa maraming mga ritual, kabilang ang Shabbat at Passover, kung saan ito ay kumakatawan sa isang pangako sa pananampalataya at isang pagdiriwang ng kalayaan. Ang bawat tasang itinaas ay tumutukoy sa mga pangako at pagpapalaya ng mga Hebreo na nagpapatibay sa kasunduan ng Diyos sa kanyang mga anak. Ang simbolismong ito ay lalong nagiging malalim kapag naalala natin na ipagdiwang ni Jesus ang Pasko ng pagkabuhay kasama ang kanyang mga disipulo, gamit ang alak upang pasinayaan ang isang bagong tipan. Ang pag-ulit ng mga ritual na ito ay nagpapanatili sa mga tradisyon na buhay na nagdadala ng kahulugan sa mga henerasyon. Bilang karagdagan sa mga pagdiriwang at mga ritual, ang alak ay isang paalala rin ng mga natural na siklo at pag-asa sa Diyos upang anihin ang inihasik. Sa proseso ng agrikultura, ang baging ay nakasalalay sa ulan, araw at panahon, tulad ng tao na umaasa sa banal na biyaya upang ganap na umunlad. Ang pagkakatulad na ito sa pagitan ng pagtatanim ng puno ng ubas at ng espiritual na buhay ay nagpapaalala sa atin na ang pagtitiyaga ay isang kinakailangang kabutihan at ang Diyos ang siyang nagmamalasakit at gumagabay sa bawat yugto ng ating paglaki. Sa buong video na ito, natuklasan namin ang mga lihim at simbolismo ng alak sa banal na kasulatan, na inilalantad kung paano nagdadalaga ang simpleng inumin ito ng malalim na mensahe ng pag-asa, pagbabago at pakikipag-isa sa banal. Kung paano ang alak ay dumaan sa isang proseso ng pagbabagong anyo upang maging isang bagay na mahalaga, ang ating paglalakbay ng pananampalataya ay hinuhubog din tayo, nagpapalakas sa atin at naghahatid sa atin sa paglago na higit sa nakikita. Ang bawat pagtuklas ay nagpapaalala sa atin na ang Diyos ay nagtatanim ng mga palatandaan sa ating paligid, na nag-aalok sa atin ng pagkakataong matuto, magmuni-muni at mas mapalapit pa sa Kanya. Naway ang kaalamang ito ay magbigay inspirasyon sa inyo na maghangad ng mas malalim at tunay na pananampalataya, na lumakad ng may layunin at kilalanin ang mga pagpapala at banal na turo na nagpapakita ng kanilang mga sarili sa simple at kadalasang nakatago. Naway mabago ang iyong pananampalataya at naway matagpuan mo sa bawat detalye ng buhay ang refleksyon ng pag-ibig at pangangalaga ng Diyos. Magtiwala na, tulad ng alak, ikaw ay nasa proseso din ng banal na pagbabago, hinubog at inihanda para sa mga layunin ng Diyos para sa iyong buhay. Tumayo na matatag, na may pananampalataya at bukas na puso, gayon din ang dakila ng mga pangako at kababalaghan na nakalaan para sa mga naniniwala.